Yan, good morning mga Ideas. So mamaya mga Ideas, i-check natin yung dito sa kanyang clutch side. Kasi parang merong part na lumalagitik yung dito na side. Kasi kinonvert ito. So bali hindi, hindi lang tayo naka-convert nito. So i-check natin at titingnan natin sa loob dahil merong part na lumalagitik. So mamaya dalhin natin sa shop kasi umuulan pa. Yeah. So dito sa kanyang tabutso nung pag-repair natin at merong umiingay. Ayan. Siguro yung sa loob niya. At dito na part, baka merong natanggal. Kasi may kalumaan na ito kanyang tabutso. Ayan, umiingay. Ayan, try natin paandarin mga Ideas. Ayan, pag minor siya, wala. Pero pag ibibirit na natin, ayan. Ayan. May nag-iiwang ingay na lagitik. Ayan. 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 So, nung dati, yung hindi pa na-convert ito, wala yung ganong tunog. Ayan. Meron siyang nag-iiwang tunog na lagitik. Ayan. So, check natin ito mamaya. At pati na rin yung head. Pero dito tayo unang mag-check. Dahil dati, nung hindi pa ito na-convert, wala itong ingay. So, sa pag-convert na, meron na siyang ingay na naiiwang lagitik after ng rip natin. Ayan. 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 Pero pag naka-minor, wala ganong ingay. Pero pag birit na natin, ayan, may naiiwang lagitik. So check natin ito mamaya. So ayan mga Ideas, binuksan na natin. So hindi lang tayo sa shop gumawa nitong motor na to kasi masikip doon sa shop. So balik lang tayo doon mamaya. So, so isa sa mga dahilan kapag kayo mag-convert ng clutch. So dito hindi kasi tayo ang nag-convert dito. So dito mga Ideas, kapag kayo mag-convert para mawala yung parang lagitik. So ito, ayan. Isa rin sa nagkukos ito na lagitik. So pwede na itong kunin to kapag kayo ay mag manual clutch ito. Isa rin sa mga nagkukos na lagitik. Pwede naman itang-, hindi tanggalin, ilihis nyo na sa mga tatlong ngipin, uh, pag ganun. Ayan. Isa rin ito sa mga nagkukos na lagitik. So kung i-manual clutch nyo sa, dapat ito hindi ito nag-uga. Dapat masikip to. Isa rin na nagkukos ng lagitik. Ayan.
So buksan natin. Yes, isa sa mga dahilan kapag pag-release nyo ng clutch, parang kumakadyot siya. So may tendency na hindi ito tinitingnan ng iba. So kapag ganito mga ideas, ayan. Yan, meron mga kanal-kanal. So dapat palitan nyo na. Kaya hindi maganda yung pag-release ng inyong lining. May tendency na sa stack up siya. Yan, yung sa may mga kanal-kanal. So pinalitan natin ng pang Wave one two five, X R M one two five. So same lang yan sila. So dapat ganito siya. Yan. Walang kanal-kanal. So palitan na natin dun. seven fifty yung bili natin. Yan. Ito na mga ideas, nung nabuksan na natin, so hindi na natin na pakita yung pagbalik natin ng bagong clutch housing niya. So bale yung clutch housing, pinalitan ko na lang. Uh, kasi medyo kasi merong malalim. Nagkukos rin yan ng nakalampag sa inyong motor. So kapag meron ng malalim to. At minsan, hindi maganda yung release ng inyong lining pag kayo ay mag-clutch. So isa sa mga dahilan mga ideas, ito, hindi pa ito alam ng iba na part na lumalagitik at minsan kumakalampag rin. Ito yon. Sa primary clutch, sa mga nagma-manual clutch, kapag maingay, nung hindi nyo pa na-convert sa manual, uh, pagkatapos na-convert nyo na, maingay na sa kumakalampag, may lagitik sound. So mas maganda tanggalin nyo lang ito. Ayan. So depende yan mga ideas, kapag pag-convert nyo, wala sang ingay, uh, okay yun. Okay pa itong gear na to. Ito yung nakakonect sa clutch, yung ina-adjust. Uh, sa mga nagpapalit ng clutch lining, at tapos hindi nyo ito ma, yung sa guide niya, pag hindi nyo sa malihis ng isang ngipin, dalawa, iingay ito. Ingay ito siya. Patapos pag i-manual clutch nyo na, mas maganda tanggalin nyo lang ito para wala na yung ingay na kalampag at tigitik sound. Ayan. Pag may kalumaan na kasi yung motor, may tendensiya na matalim na ito at umuga-uga na ito. Nagkukos ng ingay. So ito yung ingay niya, yung sa unang video natin yan kanina. Ayan. Ayan. Try na natin pandarin. At yung sa halinghing naman kapag tumakbo yung motor. So sa part yan ng dito sa clutch side, yung halinghing. Pero kung bago sa lahat, yung primary at yung sa yung clutch housing. So dito kasi clutch housing lang yung bago, at yung sa primary niya, yung gear niya doon sa loob, ah, medyo matalim na. Kaya pag patakbuhin natin siya yung sa halinghing. So ayan. So minsan yung mga halinghing hindi lang yan sa dito sa clutch side, minsan nasa gear din.
Pag meron ng gasgas yung mga gear sa inyong transmission. So pandarin na natin. Susi. Start natin. Yan. Bali dito yung tabotso lang. Uh, may natanggal siguro sa loob. Ayan. Kasi pag pigay natin, uh, bibirit natin yung motor, may ingay dito. Pero ang inayos natin dito ay yung sa makina. Yung sa video natin may ingay. So dito pakinggan natin. Takpan natin yung tabotso. Yan. Takpan natin tabotso. Tapos si rip natin. Yan, wala na siya. So nawala na yung ingay. Yung ingay niya sa loob. So kapag kayo mag manual clutch, mas maganda tanggalin nyo lang yung gear na yon. Kasi isa, isa rin yung nagko-cause ng lagitik at lagotok yung kumakalampag. Ayan. So goods na itong motor. So siguro mga ideas, hanggang dito lang ang video about ito sa X R M one two five to. So siguro sunod yung mga ibang video pa. So ina-update natin ito. So ayan, hanggang dito lang ang video. Peace out.